Yung kamao po niya, may tatlong kaliskis na magkasunod-sunod na puro biyak mga kasabong. Yo, magandang araw po sa inyong lahat. It's me again, Bongasud TV. Walang sabongerong walang pera, lalo na pagkabungasod ka. So for today's video mga kasabong is unang-una nagpapasalamat pa ako sa mga nag-subscribe at dun sa mga new subscriber ko at saka dun sa mga nanonood ng munting video ko kahit papano, maraming salamat po sa inyong lahat. So isi-share ko po sa inyo mga kasabong yung aking manok na lemon po, running 11 months po mga kasabong. Yan po. So nagbigay karangalan po ito sa akin nung nakarang araw mga kasabong. Nanalo po siya mga 5 days ago pa lang po mga kasabong. Ito po yung pagpapatunay na tamaan po yung kanyang paa mga kasabong, ito po. Pero the place lang, buti na lang po hindi na balda siya. Tapos yung likuran po niya, natamaan din po, mga parang tigbas lang. Ito po. Daplis lang. Buti na lang po na hindi gaanong nabaon yung tari ng kalaban. Yan po. So, swinerte po tayo mga kasabong. Tapos para dun sa mga bashers ko, mag-comment lang po kayo, i-PM na lang natin po yung laban nito. Kasi para mapatunayan po natin na hindi puro vlog-vlog lang po mga kasabong. Naglalaban din po tayo mga kasabong. Yan po. Tapos yung masishare ko po sa inyo mga kasabong, itong manok na to hindi po yano yung kanyang kaliskis mga kasabong. Ito po, yung kamao po niya, may tatlong kaliskis na magkasunod-sunod na puro biyak mga kasabong. Magkabilaan po. Ayan po. Ito po. Tapos ito pa yung isa po mga kasabong. Dito po. Ewan ko po kung krosan ito mga kasabong. Maganda po siya. Ito po. So hanggang dito na lang mga kasabong. Sana may natutunan po kayo sa video ko. Huwag kalimutang mag-like and subscribe po para ma-update po tayo sa ating mga video na i-upload. Maraming salamat po sa inyo.